Negosyong pwede mong simulan. Bibigyan kita ng tip para makapagsimula ka ng magnegosyo. Alam ko, nagpaplano ka ng magnegosyo, malapit na naman ang 2025 at wala ka pa rin nasimulan. Tutulungan kita dyan. Pero bago yan, magpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Maricel Butad, isang online seller. At sa araw na ito, bibigyan kita ng mga tip. Pero bago yan, kwentuhan ko muna kayo. Nalala ko before, nag-end of contract ako sa aking trabaho. At yun nga ay niyaya ako ng mga pinsan kong gumala. At ayun na nga, dumating sa punto na niyaya niya na ako na samahan siya sa kanyang pagnenegosyo. Aba naman, kapag negosyo ang pag-uusapan, aatrasan ko ba yan? Syempre yan yung hilig ko. So sana balak kong mag-apply ulit kasi hindi tayo na regular. Pero ayun na nga, dahil may offer sa atin na magnegosyo at samahan yung aking pinsan, gora na kaagad, wala nang keme-keme. At naalala ko before, yung una naming ay nag-bazaar kami sa Mega Mall, sa Mega Trade Hall. Alam nyo ba kung ano yung binibenta namin doon? Ukay! Yes, tama po ang narinig nyo. Bakit ukay? Nasa mall. Alam nyo ba kung anong tawag ng bazaar na yon? Celebrity Bazaar. Aba, ito pa. Kasi nga, yung time na yun, hindi pa ako nakakakita ng artista. So, sobrang tuwa ako dahil nakita ko doon si Moira De La Torre, si Enchong Dee, at saka si Marica Reyes. At doon pa lang, sabi ko, pwede palang ibenta ang ukay dito sa mall. At yun lang, ang problema, kasi kailangan mong labhan, kailangan mong plantsahin para naman presentable at mabenta talaga. Akalain nyo naman, 5,000 a day yung iyong renta, di ka ba naman sisipagin, di ba <laughs> lalabhan o nabubulol. At alam nyo ba, sa 5,000 a day na rental namin doon, kailangan talaga naming makabawi. Kasi minsan break even lang. Kasi kahit lakihan mo yung presyo mo doon sa ukay mo, talaga namang wala pa rin. Isang tip na pwede ka makapagsimulang magnegosyo, itry mo ang ukay. Pipili ka na lang kung bulto. Dito kasi sa bultuhan, like yung bale, no? So, may mga nasa 5,000 ang isang bale or 10,000. Depende yun sa klase na gusto mo. Ang dito lang po, kagandahan kasi nga, malaki talaga ang kikitain mo. Yun lang, marami ding tapon. So, nasa sayo din kung lalabahan mo or di kaya naman paplantsahin mo. Kasi pag ginawa mo yon, pwede mong taasan ng presyo. Pero pag hindi mo nilabhan, syempre dapat mas mababa lang siya. Okay, so pangalawa naman, doon ka sa selected items. Pwede kang mamili ng ibebenta mo muna. So ako, advice ko sa inyo, kapag nagsisimula pa lang, gawin nyo muna yon. Yung pipili kayo ng ukay na mura, tapos, ayun, saka nyo siya ibebenta. Labahan nyo pa rin or plantsahin nyo pa rin para kahit papaano po mapresyohan nyo siya. At ang pangatlo naman po ay make it sure na kapag kasimulan nyo na to, alam nyo yung target market. For example, no, pag nasa probinsya ka, halimbawa sa fiestahan, ano ba yung mas mabenta doon? So, sa aking experience, mabenta dyan ang pambata. Okay? So, basta magsimula na kayo kaagad. Huwag nyo nang paabutin next year.
Kasi naniniwala po ako na kapag kasimulan mo na ngayon, marami ka na kaagad matututunan. At hindi mo kailangan na malaki ang puhunan mo. Simulan mo kung anong meron ka. Ito lang ang ikinaganda kasi po sa panahon natin ngayon, ang social media ay ang laking tulong talaga. At eto pa, bukod sa maraming tutulong sa'yo, meron akong ginagawang FB group na pwede kang mag-join dito. Welcome ka na mag-join dito at pwede mong i-share yung mga tip at yung mga diskarte mo kung paano mo nasimulan ang iyong mga negosyo. Share mo lang dito. O, mag-join ka na dito para approve na kaagad. Sa lahat po ng gustong magkanegosyo at hindi pa rin talaga nakapag-start, ang encouragement ko sa inyo ay magsimula na kayo ngayon. Dahil hindi pa huli ang lahat. Sabihin nyo, matanda na ako. Nako, hindi po. Dahil hindi mo na kailangan ngayon kumuha ng pwesto agad kapag nagsimula ka. Dahil meron na tayong cellphone na pwede natin gamitin yan. O, siya nga pala, meron akong nabanggit kanina na ukay-ukay. Kaya naman eto, i-flex ko ang pwede nyong simulan na 60 pesos lang to, ang gaganda na. Ito po ay mga selected items at pwede nyo po itong i-mine dahil sa 60 pesos. O ayan, panoorin nyo po yung mga video or I mean flex ko sa inyo. Okay? Sa lahat ng tumapos ng video, lahat po ng nakapanood ng video natin, huwag niyo pong kalimutan i-follow, i-like ang video na ito. Maraming salamat! Bye!